Malutong siya, guys. Guys, may bahaw akong tinapay. Sayang kasi kung itapon ko. Ito ang kubos, guys, sa Middle East. Kubos or tinapay. Gagawin ko tong fry, toast bread. Sayang kasi, guys, kung itatapon natin tong tinapay. Pero hindi ito itatapon sa basura, guys. Ipapakain to sa mga ibon. Pero ang gagawin ko to ngayon ay ipa-fry ko. Toast. Ito toast ko siya, guys. Guguntingin ko siya. Bawat. Ito na, guys. Guguntingin ko to siya hanggang matapos. Ganyan siya, guys. Tapos, i-cubes ko siyang paggugupit. Ganyan, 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 ganyan. Sayang kasi, pwede pa ito malagay sa salata or papakin. Yan. Para hindi siya masayang, ganituhin na lang. Oo, natapon siya, guys. Sorry. Tapos na siya, guys. Habang ako nagugupit, kakain ako ng ice cream. Ito siya, guys, tapos na. Lahat, nagunting ko na lahat-lahat ng kubos or tinapay. Ipa-fry ko na ito ngayon, guys. Ito na, lahat-lahat. At saka ipa-fry ko na to, guys. Para maging malutong, para maging toast bread, bread toast. Ayan na, guys, ilalagay ko ang lahat ng tinapay sa loob ng kawali. Mikos-mikos natin, guys. Mikos-mikos. Mikos-mikos na yan. Lagyan natin ng konting mantika. Konti lang. Ito lang marami.
Ayan na guys, tapos na siya. Toast na toast na. Malutong na yan.